Teo!
Wow!
Happy 7 <laughs> months! Iyong ang ilabas para... Yay! Happy 7 months, baby Teo! May Marika. Wow!
Wow, juicy,
Mm.
Wow!
honey.
Oh.
<laughs> Cute na
Oh.
Wow.
Teo.
Nakatingin po si Teo. Juicy, Teo.
Siguro sabi ni Teo, masiswerte itong mga ninong at ninang ko.
<laughs> Ninong at ninang.
Ah. Ay, hindi pa naman alam ni Teo, kaya...
<laughs>
<laughs> Ano ni Teo?
Nga, Teo.
Mm. Wow.
Sabi ni Teo, ginagawa lang yata ninyo akong dahilan, ah.
<laughs> Para mag-inom na naman. Ano ni Teo?
Wow!
Oh, wow.
Wow!
Yeah, ano eh.
Oo, taba.
Oh, tabo.
Honey, may aligi nga.
May aligid siya.
Hello mga kadilag!
Ay, kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po mga kadilag ay long weekend kaya po si Kagwapo lang ay walang pasok.
At dahil po dyan mga kadilag, tayo po ay gagala ni Kadilag dahil long weekend at wala pong pasok. At kahapon mga kadilag, nung nagbanding po ang Team Hitik, ay nag-invite si Milot saka si Bile na pumunta sa kanila dahil ngayon po ay 7th month birthday ni Teo. Ano, so 7 month na si Teo, kaya tayo po ay gagala doon mga kadilag.
So tara na po mga kadilag.
Okay, let's go!
Ayan, at kami po ay dumaan dito sa bilihan ng Bastikoy. May merienda muna kami mga kadilag.
So, naka-order na po tayo at waiting lang po ng ating order. Maaga pa naman mga kadilag. Ngayon po ay alas 2 pa lang. Kaya na po yung Bastikoy.
Yan eh, mango shake.
Mango shake mga kadilag. At umorder din po si Kadilag ng isang buy one take one burger. So maaga pa naman kaya kami po muna ay dito muna sa may oh, mainit ang panahon mga kadilag kaya masarap talaga ay merong pampalamig.
Oo, sakto't mainit ang panahon ay pampalamig muna.
Sarap. Sarap.
Yun na yung burger.
Narito na rin po yung burger mga kadilag. Kain na tayo. At dahil kahapon ay nag-harvest tayo ng baboy, libre ko na.
<laughs> Thank you.
Libre ko na ngayon mga kadilag.
Ayan mga kadilag, at bali narito na po kami kala Kagwapo lang. At dahil ngayon nga Kagwapo lang ay ikapitong buwan ni Baby Teo. At ito ay si Baby Teo yung ating inaanak ay ating dadalhan ng gift.
Yan, tara.
So kanina naisip ko bilhan ng damit sana, yung parang madami namang damit si Baby Teo.
Marami, marami. Nakikita ko sa vlog, eh, marami na rin nag-ano sa kanyang damit.
Oo.
Saka baka paglakhan lang ay siya malaki.
Oo, ay ang bibilhin na lang natin ay kuwan.
Tinapay at siya mahilig kumain ay Mari.
Tinapay. Mari. <laughs> Yung pang baby. Bibili natin si Teo.
Yan, bibili tayo ng Marie. Nanay, magkano po itong Marie? 25 lang po ito. 25 lang naman pala.
Ito ba yung kinakain ni Baby Teo? Ah, okay. Ano ba yun? Patingin mo. Mari nga.
Marie, tatlo.
Tatlo.
25 lang naman pala.
Tama-tama. Wala na, ubos na.
Wala na.
Tatlong peraso.
So, tatlong Marie. Bibigay natin kay Teo. Si Teo po ba nanay nakain na?
Nakain na yun. <laughs> Si Baby Teo.
Nakain na, at malaki. Ito ang ating gift for Teo.
<laughs>
Tutuwa yun.
Mga po ay paborito din ni Andres.
Ito, ay, paborito din daw nito ni Andres. Kahit naman mga bata. Ito naabutan ko pa noon ay. Kasi isasawsaw mo lang sa tubig o kay sa kape.
Ayan po, at pupunta na po kami kana Milot, kana Baby Teo. Sila Ate Chula din ay nag-chat. Sila daw ay papunta na doon.
Papunta rin doon. Baka si Bikini man ay sumunod, kaya siya may event pa.
May hosting.
So, susunod na lang mga kadilag. So, parang pila na, kaya let's go! Narito na po kami mga kadilag kay Birthday Boy!
Teo!
Happy 7 months, Baby Teo! Yan.
Nasaan na yung ating gift kay Teo?
May gift kami sa iyo, Baby Teo. Gift ng Ninang. Teo!
Wow!
Happy 7 <laughs> months!
<laughs>
Iyong ang ilabas para...
Yay!
Yay! Happy 7 months, Baby Teo! May Marika. Wow!
Meron kang 3 day supply na.
<laughs> May 3 day supply ka ng Marie.
Buksan natin.
Yay!
Bye! Ba?
Ba, oh. <laughs> Bakit, Baby Teo? Happy 7 months, Baby Teo.
Happy 7 months. Bubuksan natin.
Oh. Ate, pwede ba kasi Teo ng Marie? Marie? Ayun, pwede raw.
Attend na pala ako. Mama ko attend na.
<laughs> Excited na nga yun.
Attend na pala ako.
Excited na nga si Baby Teo eh. Wow! Wow! Happy 7 months!
Intin pa lang pisangit, baka mamaya mapalaki.
Oh, baka mapalak. Yehey! Ay, plastic logs, baka maisubo. Yehey! Oh! Wow! Yan ang iyong handa. <laughs>
<laughs> Aba, may handa ito.
Ah, meron handa ako. Yan, si Baby Teo.
Wow.
Ba, siya ang nakuha. Gusto niya. Siya. Yan.
Wow.
<laughs> Ay, Marie.
<laughs>
Wey!
Wow.
Yan.
Mango, dito ka lang, baby ko. Buti niyo papakita muna kita.
Yan. Narito na rin po si na Ate Chula.
Tuwa si Teo.
Nakikipag-birthday yan.
Aba, ay nagkakain na po si Teo ng Mari. Galing po sa Ninang at Ninong.
Napapangiti.
Awa pangiti si Teo.
Oh.
<laughs> Si Teo.
Si Teo. Teo, happy 7 months. Teo.
Gugusto ng Mari.
Oh.
Nakain na baga talaga siya ng...
<laughs> Oo.
Nagbiswit ka muna. <laughs> Magbiskwit ka muna.
Yay! Aba!
<laughs>
<laughs>
Ah. Ah. Ba, gusto lugsay kinukuha.
Init.
ASMR siya. <laughs>
Wow. Wow.
Alam niya kung saan kukunin.
Oo nga eh.
Oh.
Yan. At sina ate, ang mga Lola Nels pala ay paalis. At sila ay...
Sila Tita Malin ay pupunta, Mama.
Ay, hindi.
Aba, bakit baby ko? Gusto pa yata. O gusto sumama sa reunion.
Oh, <laughs> hawakan mo, hawakan mo.
Papunta si Ate Nels sa reunion ay.
Tataas ko. Para hindi.
Gusto yata sumama sa <laughs> reunion na hindi ka pa naman graduate. Ha, hindi ka pa naman graduate.
Hindi ka pa-graduate, baby Teo.
Ang pupunta lang doon ay mga graduate, baby ko. Ha? Dito lang ikaw.
<laughs>
<laughs> Yan, baka busog na. Mamaya manalit pa kainin.
Ngayon po kumain ng kanin at sabaw
Ah, eh.
Ay, kaya pala.
nilaga.
Kaya naman pala.
Tinatanaw ng lolo.
Pero yan po, tayo may merienda na sister, tayo punta sa court.
Tayo na pupuntang court at tayo mag-umpisa na.
Salita ni si Teo. Gusto yata sumama ni Teo.
Bye-bye.
Bye-bye, mahal ko.
Bro!
Punta muna kami sa school.
Bro!
Ay, sa school pa. Sa court pala. Dito lang naman sa Abio. Mahal ko, bye-bye.
<laughs> Nasagot si Teo.
Nasagot.
Kaya ko yata hindi pa nagpapadala.
Opo.
Pandin lang, baga kayo doon ha?
Wow. Wow.
Happy.
Happy Teo.
Happy naman.
Mama yung bag ko kaya?
Oh, gak, gak, gak.
Yan. Naalagaan pa po ni Kadilag si Teo, mga kadilag. Yan mga kadilag, at kami po ay makipag-birthday na kay Teo. Ano yan ate?
Pansit.
Pansit. Wow! Yan, tayo po ay magpapansit na. Ito ang handa ni Baby Teo.
Pansit. Ito, madami pa.
That's it mga kadilag. Ako po ay nagtimpla ng kape. At bagay sa pansit. At tayo baga mamaya magkakape rin, Ate Chula. Nung puti na kape. <laughs> Yan, pansit po muna kami mga kadilag.
Kain po tayo.
Kain po. Kuha ka na rin, kadilag.
A few inches later.
Yan at ang mga ninong at ninang sa <laughs> Teo. Op, ubo, ubo.
Ubo, ubo, ubo.
<clears throat> Ayan.
Oh.
Ay masaya. At wow!
Laki, pati ito.
Daming pinrepair si Maring Milot. <laughs>
<laughs>
Oo. So, meron ditong nilaga.
Yan, karneng kalabaw.
Karning kalabaw. Wow. Tapos ay may crispy pata at saka po may pritong isda.
Pata. Ayun. Tikman nga natin ito.
Wow!
Ito yung gusto ko.
Happy 7 months, Teo!
Sabi 7 months.
<laughs>
Sarap. Maano siya kasi maanghang itong gusto ko. Wow, sarap.
Sarap din.
Thank you, Teo!
Ayo.
Close, open, and close, open.
Hi!
Close, open, close, open.
Close, open, close, open.
Close, open. Ah, di na.
Oh, bless muna, bless.
Ay, bless na lang daw, bless.
Bless sa ninang, bless.
Bless daw.
Wow.
Wow!
Aray ko.
<laughs>
Anong birthday wish mo?
Kausapin mo.
Anong birthday wish mo? Hmm? Oh, ano pa? Ayun. Ayun ang birthday wish mo.
Sinend ko din sa kuwan.
Hmm?
Oo daw.
Malapit ang picture.
Ayun daw.
Sana all.
Ako.
Hmm.
Ito masarap.
Chinachap na. <laughs> Laki si Teo natatakam.
<laughs>
Teo?
Huwag mo na yung may buto-buto, hayaan mo lang.
Wag na ito.
Oh, para may ngalutin.
May parang may ngalutin
<laughs>
Oo.
eh.
Ay ngalo, mamaya.
Oo, naka may pag ganito naman nangangalutin mo isang masyadong
<laughs>
Ako nga mas gusto ko yung ganyan may buto-buto ay kaysa sa purong laman ay.
malaki yan eh.
Wow, juicy,
Oo.
Wow.
honey.
Oo.
Wow.
Cute na Teo.
Oo.
Wow, nakatingin po si Teo.
Juicy, Teo.
Siguro sabi ni Teo, masiswerte itong mga ninong at ninang ko.
<laughs> Ninong at ninang.
Ah. Ay, hindi pa naman alam ni Teo kaya...
<laughs>
<laughs> Ano ni Teo?
Ah, Teo.
Hmm. Wow.
Sabi ni Teo, ginagawa lang yata ninyo akong dahilan ah.
<laughs> Para mag-inom na naman, ano Teo?
<laughs>
Ay kung hindi nga lang birthday ni Teo, ako di mag-iinom ay.
Ay.
Ginagawang dahilan na
<laughs>
<laughs>
Teo.
Ay,
Nahiwalay sa kuwan, han, sa buto.
Oo, oo.
Oo, ah.
malambot talaga.
Malambot siya.
Mm.
Nakadatong inaantok na po si Teo. <laughs> Inaantok na. Si Teo. Inaantok na.
Baby Teo.
Inaantok na si Teo.
Ayan po, at nagluto din po si Milot ng alimang.
Wow! Ito masarap.
Thank you, Milot.
Tikman natin. Sige, Milot.
<laughs> At Bal.
Mm.
Madaming ano.
Sarap. Mm. Mm.
Kami po'y kumakain. Sipit. Tigisa tayo ng sipit kagwapo.
Sige. Nanakain na rin po si Milot saka si na Ate Chula.
Ano ang nagpapakilig sa'yo sa ganitong oras?
Hmm.
<laughs>
<laughs> Ayan, aligi.
Aligi. Nagmukbang na hani.
Mm.
Ay, nakatanggal na ito.
Mm.
Mukbang na may kaunti kayong tagay.
<laughs>
Yeah.
Bangko.
Tanggalin mo na din yung ano. Yan ito.
Oh.
Ano kayo nang may aligi?
Oh.
Oo nga, oh.
Babae yun ay yung kay
Ay, may aligi yan. Oo nga, hani, babae.
May tali pa pala.
May tali pa't makikimasip eh.
Baywang buntis.
No.
Sige.
<laughs>
<laughs>
Buhay yan eh. Sarap.
Ayan.
Tingnan natin kung may aligi. So, kay Ate Chula.
Yung expert sa
Aba.
Expert sa pagbubukas.
Pagbubukas.
Uy, sarap.
Oh.
Oh, malaman.
Oh!
Mm. Taba.
Oh, wow.
Wow!
Wow!
Ayan. Ano nga, ano eh.
Oo, taba. Oh, tabo. Honey, may aligi nga.
May aligi siya mga kadilag.
Sarap.
Cheese!
Tingtagin
Yan.
Mapapasawsaw pa sa suka.
Wow, sarap na yun eh.
<laughs> Yan.
Sarap na yun.
Grabe. Yan ang mga kapo.
Yan, nakain na si Kadilag.
<laughs> Parang mas maganda lang. Nakay maganda ng titigan, pati maubos.
Oo.
Oo, katib-katibin.
Kaya nga, oh, sarap.
Sarap.
Sabay higop eh.
Ayun.
Dapat ay may pangontrang suka.
Sarap.
Oh, bay, may suka din.
May bawang. Malinamnam, sarap. Nearly, oh. Higop.
Yan, buksan mo na rin yan, Kadilag.
Mabubuksan. Paano ba dito, ano?
Yan, tama ba ka, itsura doon, han?
Oh.
Yan.
Tutorial.
<laughs>
Tutorial.
Pagbubukasan.
Yan. Oh.
Sarap.
Baba.
Taba.
Oh!
Oh, mataba rin.
Mataba din. Mm.
Ay, napakalinamnam, nearly. Sarap.
Yan, kain po muna kami ng alimango, mga kadilag.
<laughs> Nagmukbang na, aba.
<laughs> Nagmukbang.
Tagay, kain po tayo.
Sabi naman tayo magtatagay.
<laughs>
Sabi na may
<laughs>
Sabi
tagay.
Oo, nagmukbang na.
tagay. Sarap.
Taba.
Oo, sarap.
Yung may buo. Ay, alibig.
Mm.
Pati nga ako, oo nga, han. Eh, ano mo, ilagay mo sa jar at para sa kabeshi, ano.
Buo.
Alige.
Oo, sarap na yun. Ano yung aligi?
Purong aligi.
Purong aligi. Hmm.
Nearly, oh. Try mo.
Mamaya, nahihilo na sa alak ay baka
<laughs>
Ibang hilo na ang kasunod.
ah,
Oo.
Alags.
Sige, katay hati na natin yan. Wow! Hmm.
Mataba din po.
Aba rin.
Taba din.
lagyan natin ng suka.
Much, much, much later.
Parang may nalasing. Hindi ko alam kung saan nalasing, sa
Hindi.
Alak.
alak o sa pulutan. <laughs>
Ako ay nahigala at para kay makapagpahinga.
Yeah.
Ano tayo bagay pa? Alis na.
Tapos na pong magtagay, mga kadilag.
Mm. Happy birthday, Teo.
Ah, tulog na si Teo.
Oo,
7 months, ano.
Mm. Wah, may nagbibini pa sa taas.
<laughs>
<laughs>
So tayo ay nalasing ni Teo. Kaya tayo ay paalis na rin mga kadilag.
Mm.
Pero kayo lalasing-lasingan lang.
Yeah.
So, ano tayo na? Ate Chona?
Tayo na.
Tayo, sakto lang din.
Mm.
Thank you, Milot, ha?
Salamat, Milot.
Salamat sa inyo ni Teo sa kanila.
Tsaka ni Bal. Si Bal po ay pumunta na sa fish pond.
Saka sila Ate Mels. Mm.
Oh, siyang.
Si Teo naman ay tulog na mga kadilag. Let's
talaga yung
Let's go.
go!
yung.